Konnichiwa mga kabayan! Welcome back to this channel, Japinoy Fun. Ayan, matagal po tayong nawala sa ating vlogging at uh, nandito na po tayo upang tayo ay mag-unboxing po. Sige po, tara kabayan. Ayan. Ngayon, nasa harapan na natin itong uh, kanyang uh, body, yung main unit, tapos itong uh, pang uh, eh, tawag dito, pang uh, vacuum, tapos itong hose, tapos itong mga uh, sidings niya. Ayan. Ayan. Itong hose, dito lang ikakabit, bali ipapasok mo dito, tapos may butas siya, tapos i-twist mo lang. Ayan. Hindi na siya natatanggal. Ayan. Dito, itabi muna natin dito. Tapos ito naman ay dito. Dito sa tabihan. Yan. Dito. And then, ito ay dito sa itaas. Bali, ito yung pagpupuluputan ng itong wire. Tapos itong isa, pabaligtad naman sa ilalim. Yan. And then ito, ito yung sa hose. Dito sa side. So, ganun lang po. Ayan, okay na siya. Ayan. Tapos, uh, try nating ilagay yung wire niya, kabayan. Pupulupot mo lang siya dyan. Ayan.
And then, yung hose nga pala ay uh, dito ilalagay ang isang dulo. Ganon din, ipapasok mo lang din yung sa butas tapos twist. Yan. Ngayon, pulupot mo lang ganyan. Tapos yan. Yan. Ready to go na siya kabayan. So, pupunta tayo sa baba at uh, itatry natin ito sa ating sasakyan dahil ang main purpose talaga ng pagbili ko nito ay uh, gagamitin natin panlinis ng upuan ng ating sasakyan dahil uh, medyo madumi na po yung uh, upuan ng sasakyan ko dahil uh, medyo ang, uh, ang kulay ng kanyang tela ay gray at uh, napanood ko nga po sa patalastas na magandang panglinis po ito dahil meron po siya kasamang tubig na hinihigop din niya yung tubig papasok dito. Kaya malinis na malinis po. Yan. At bago ko nga po pala makalimutan mga kabayan ay bumili na rin ako ng uh, kasama din ng Iris. Sa Iris din na product to. Uh, uh, yan. Ito yung i-spray para ito yata yung pampaputi. Ayan. Meron tong rinse cleaner. Ito yung partner nito. So, wala po to, wala po tayong uh, sponsorship from Iris Ohyama. Iris Ohyama, baka naman. Yan. Gagamitin po natin to para sa ating pansarili lamang pong uh, gamit. So, tara kabayan, maglinis na po tayo sa baba ng sasakyan at nang makita na natin ang performance ng uh, rinse cleaner nito. Bago nga po pala lahat kabayan ay lalagyan po natin to ng tubig. So, papainit muna tayo ng tubig para mainit po yung tubig na ilalagay natin. Ayan kabayan, ngayon mainit ang tubig, pwede na tayo maglagay ng tubig. Pupunuin lang natin to.
Ayan. Tama na siguro yung ganun kadami. So, ganun lang pa kabayan. Ilagay na po natin ito sa kanyang unit. At ngayon nga kabayan ay nandito na tayo sa baba ng bahay at sisimulan na po natin maglinis ng uh, upuan ng ating sasakyan. Uh, uunahin po natin ay isprayan po muna natin ng uh, ating sasakyan hanggang sa ito ay mabasa. Ayan, babasain po talaga natin yan at uh, yan po yung hihigupin ng ating uh, vacuum cleaner para sumama po yung dumi, pati po dun sa kaila-ilaliman po ng upuan, sa likod ng upuan or yung sa loob. Ayan. Kaya ito pong rinse cleaner, rinse cleaner na ito ay napakabisa talaga dahil hindi lang yung ibabaw ang kanyang lilinisin, dahil habang hinihigop niya po yung uh, uh, tubig ay uh, pati yung ilalim po or yung kalikod-likodan ay, ay uh, nakukuha rin po niya. Ayan, makikita niyo po sa video na uh, ilalapat niyo lang po yan, tapos hihila-hilahin niyo lang po. Madali lang naman pong gamitin at uh, gagamit ka lang naman po ng konting puwersa. So ito nga po palang rinse cleaner na ito ay uh, matagal ko nang nakikita sa mga Home Depot dito sa Japan, pero hindi ko po siya mabili-bili dahil uh, may kamahalan pa po ang presyo noon at nagre-range po ito sa ibang store ng mga seven thousand plus, sa iba naman po ay mga isang uh, lapad or ten thousand plus yan po. At uh, nung mag nung mag Black Friday sale nga po pala dito sa Japan, uh, nakita ko po siya sa isang online shop nga po na bumaba na ang presyo at ang presyo po niya ay nasa seven thousand yen na lang po. Kaya yun po yung naging pagkakataon ko para makabili na po na itong uh, uh, rinse cleaner po na ito ng Iris Ohyama po. Yan. Lumipat po tayo doon sa kabilang part po sa katabi ng driver's seat at uh, kitang-kita nyo naman po na napakalinis po ng pagkaka-vacuum. Yan. Maya-maya lang po ay ipakikita ko sa inyo kung gaano kadumi yung mga tubig na nahigop po ng uh, rinse cleaner po na ito. Yan. Uh, dati-rati nga po ay, uh, ayan, lumipat muna tayo dito sa likod. At uh, dati-rati nga po ay uh, namomroblema po ako kung paano ko lilinisin ang aking upuan ng sasakyan dahil uh, matapunan lamang po siya ng tubig ay medyo nagkakameron po siya ng parang bakat-bakat na dumi or parang mapa na siguro po yung mga dumi sa, sa loob ay uh, umaangat pagka nabasa ng tubig. Kaya napakalaking uh, bagay po at uh, napakaganda po talaga nitong uh, rinse cleaner po na ito na talagang nalilinis niya at nahihigop yung mga dumi saka suot-suotan po sa likod ng uh, sasakyan.
Yan mga kabayan, at natapos na nga tayong mag, uh, rinse cleaner. At ito na po yung uh, outcome pagkatapos natin maglinis. Yan, maputi na po. Ayan o, wala na po siyang dumi. Maputi na po. Pati po dito sa kabila. Ayan, kitang-kitang malinis na po. Ayan. At ito naman po yung tubig na nakuha natin habang naglilinis. Ito po yung nasipsip ng vacuum. Yan, napakadumi po. Yan yung dumi ng uh, upuan na ating binacuum kanina. Napakadumi ano kabayan, kaya ang linis-linis na ng upuan.
At mga kabayan, ito na nga po pala ang resulta ng ating paggamit sa rinse cleaner or sa vacuum cleaner na ito. Yan, makikita na naman po sa driver's seat at saka sa katabi ng driver's seat na uh, sobrang malinis na po. Yan, wala na po kayong makikita mga bakat-bakat ng mga dumi. So sana po ay uh, nag-enjoy kayo sa panonood at uh, nakakuha po ko ng idea so kung paano po lilinisin ang mga car seat ng inyong sasakyan. Maraming salamat po kabayan!